Mga ka-farmers, sa pagtatanim ng talong, isa sa pinaka-importanteng bagay na dapat nating tandaan ay field sanitation. Yan, bakit? Bakit mahalaga ang field sanitation o paglilinis dito sa ating talungan? Yan, kung makita po ninyo mga ka-farmers, sa talungan natin ay malinis. Pangalawang bisis na napagdadamo natin dito at kanina lang natin natapos itong padamuhan lahat. Yan mga ka-farmers, makita po ninyo, napakalinis na ng talungan natin. Mano-mano talaga ang paglinis natin dito mga ka-farmers kasi delikado kung gamitan natin ng herbicide kapag sa ganitong stage ng ating talong kasi mababa pa at pwedeng tamaan ang mga talbos ng tanim natin. So yan. Yan, bakit mahalaga ang field sanitation mga ka-farmers sa ating talong? Unang-una, kapag malinis ang talungan natin mga ka-farmers ay walang pamamahayan ang mga insekto sa ating talungan. Kasi kapag mayabong ang damo dito sa ating talungan, dyan mamamahay, dyan titira ang mga insekto at mahirap natin silang puksain. Yan. So, kailangan talaga mga ka-farmers, patayin natin ang damo, linisin natin ang ating talungan para walang pamamahayan ang mga insekto. Gaya dito sa talungan natin, kahit na malinis itong talong natin, ay tinatamaan pa ng mga shoot borer. Pero minimal ang infestation ng shoot borer dito mga ka-farmers at kayang-kaya nating kontrolin. So yan. And then pangalawang dahilan bakit kailangan nating linisin itong ating taniman. Yan, makita po ninyo mga ka-farmers, may abono tayo na in-apply dito. 16-20 ang in-apply natin dito. So kapag mayabong ang damo dito sa talungan natin, ibig sabihin ay mayroong kompetensya ang ating tanim sa mga nutrisyon na ibinibigay natin dito sa ating mga tanim. So gaya dito sa talungan natin, malinis, walang damo, at mayroon mang damo pero sa gitna na, sa kanal na ng ating plot at malayo na sa puno ng ating tanim. At hindi na makakakain ng mga abono na ibinibigay natin. So yan, sulong-sulo ng talong natin mga ka-farmers ang mga abono na binibigay natin diretso sa ating tanim. Ang lahat na abono at foliar na ibinibigay natin. And then, next na dahilan, bakit kailangan na malinis ang talong natin. Gaya dito sa taniman natin mga ka-farmers, alam nyo naman po ay ina-upload natin sa Facebook at saka sa YouTube itong mga videos at pictures na kinukuha natin sa ating tanim. So kung mayabong ang damo dito, mahiya naman tayo na ipakita sa social media ang mga tanim natin, di ba? So tulad din sa atin, Kumpara natin sa ating sarili, kapag madumi ang ating paligid ay pangit tingnan. Pero dito sa taniman natin, malinis, walang damo sa puno ng ating tanim. So di ba? Ibig sabihin, maganda, maganda tingnan, nakaya-ayang tingnan. Kapag nakita natin ang ating ano, kahit tayong mga may-ari ng tanim natin, kapag malinis ang tanim natin ay masaya tayo. Nakakaaliw at ang saya-saya kapag pumunta tayo dito, masaya tayo kasi maganda ang ating taniman. So yan.